Oo.
Tama.
Tumambling ang mga tao kasi biruin mo, gold medalist natin, bigla mo nakitaan ng nakakrap top.
Oo, naka-crop top.
Oo, naka...
At
Ikaw, Chloe, kung ano-ano yung mga tinuturo mo kay Kaloy.
Oo, kasi 'di ba sabi nga ni Chloe, 'di ba? Siya ang nagtuturo ng mental health. Siya nag-aalaga ng mental health ni Carlos Yulo.
Mental health.
'Di ba?
Pero sabi niya, napaka-toxic daw ng social media.
Oo.
Sabi niya kasi daw, lahat na lang pinapansin sa kanila. Eh kung di ka ba naman, di ba? <laughs> Kung wala kayo ipinakikita, hindi toxic ang social media. Toxic lang kapag may napapansin sa inyo. Katulad mo, nagdamit-damit ka ba naman na, na, na nag-hello ang iyong <laughs> mga nipples?
Oo. Ay, oo nga.
Eh kung sa inyo sa Australia, eh, hindi pinapansin yan, kulturang Pilipino, ang mga babae naglalagay pa ng band-aid.
kaya ngayon,
Pero marami nagtatanong, ba't nagkaganyan na si Kaloy?
Oh.
Sa ating bayan, nakatulog na nga sila.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin nagulat sa itinuro ng kasintahan ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose.
Pero marami nagtatanong, ba't nagkaganyan na si Kaloy? Diba?
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Hanggang ngayon ay hindi pa rin mawala-wala sa kwentuhan ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo o Caloy, kung saan laging laman pa rin ng topic sa social media kasama ang kasintahan nito na si Chloe San Jose. Kamakailan nga ay mainit na pinag-uusapan ang pag-withdraw ng isa sa pinakasikat na energy drink ng Pilipinas kung saan isa si Carlos Yulo sa bida sa nasabing energy drink kasama ang pamilya na di umano ay iniyakan pa ito ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Sa programa nga ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang mainit na pinag-usapan kung saan nabanggit nila ang ukol sa nagtrending na suot ni Carlos Yulo na isang crop top na damit at bukod dito ay nabanggit din nila ang T V commercial na di umano ay iniyakan ito ni Carlos Yulo dahil sa isang withdrawal ng nasabing kumpanya.
Ito sa ating bayan, nakatulog na nga sila. Pero marami nagtatanong, ba't nagkaganyan na si Kaloy? Diba? Okay, dito na tayo sa pangalawa. Nako, ito talaga, ikaw ang dapat na kumambyo dyan. Ano ba to yung tungkol kay Carlos Yulo?
Alam mo nung una kasi, nag-post ito si Carlos, pinost, oh, pinost siya ng kanyang girlfriend na may nakita na maganda ang bag sa kanyang katawan.
Si Kaloy.
Talagang, oo, naka, naka-post talaga siya.
Nakaganon. <laughs>
O parang marami nga nagsasabi ito, ay hindi na siya ngayon ano, hindi na siya ngayon na uh, gymnast, kundi model na siya ngayon ng mga bag.
Gymnast. Oo. At naka-crop top.
Oo, may nakalagay. Oo, nakaano siya dito.
Mm-mm. Mm-mm.
Talagang ano, tapos mayroon pang, ay mayroon pang ano, yung pangalawa niyang ano na nag-post siya doon na paiyak-iyak siya na ano, yung tungkol doon sa man doon sa na, na walang ano, yung sa yung kanilang interview.
Uh, post. Oh.
Oo, na, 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 nawala yung ano.
Sinong umiiyak?
Hindi, sila kasi di ba yung nawala yung isang commercial na dapat ibibigay sa kanya.
Ti. Oh.
Oo, yun di ba yung isang pang-inumin na pangbata?
Oh.
O kasi parang nasaktan sila doon na siyempre dapat eh, kasi di ba simulang bata pa siya, siya na talaga ang endorser noon.
Siya na ang endorser nun.
Tapos nung lumaki na niya, nawala na yung bata.
Hindi kasi ang katwiran naman ng ahensya at kahit tayo ang may-ari ng produkto, ang namimili, ang nagsishopping, ang nagpupunta sa mga supermarket, mga nanay.
Ah.
Nanay.
Pero dahil sa hindi nila pagkakaunawaan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang nanay, mm.
Ayun.
nag-isip naman siyempre ahensya mm. na ang kunin ay iba at huwag siya. Yun yun.
Oo.
Ayun, oo nga, tama.
Okay.
At tapos ito na ngayon, di, di siyempre, marami na ang lumagpas ng mga kwento tungkol kay Carlos Yulo.
Tapos, mm.
Kasi di ba, wag natin daw siya tawagin na Kaloy.
Okay. Ah, magagalit si tita.
Magagalit.
Oo.
Oo, magagalit siya tita. Ngayon ito na, nung kamakailan lang, nagulat na naman yung mga tao kasi nga, pinost na na siya daw ay isa ng reserve officer ng uh, ng
Philippine Navy. Eh, damay mo na kay General Jude Estrada. Oh.
Ay oo, si General Jude, si General Jude Estrada naman, alam mo di ba dati major siya at ah, colonel.
Philippine Air Force.
Tapos na ano siya, na
Promote.
Na-promote.
na-promote siya ngayon, isa na siyang general ng Philippine Air Force.
Oh.
Oh.
Buti pa si General Jude, kilala mo.
Ayun.
Eh, pero yung sinalihan na reserve officer ni Kaloy, hindi mo alam.
Ay kasi hindi ko siya makikita.
Bakit?
Ay kasi di ba pag sinabi natin kasi military, di ba may may ano yon sa height, una-una yon, may question yung height, di ba?
<laughs>
Ah, di ba sa, sa, sa requirement, di ba meron naman talaga?
Oo naman. Oo naman.
Oo, may height yun na kailangan. Siguro five, five, six or five, seven in height, di ba? Tapos mga ganyan. Huli na lang ngayong,
O, ba't ano, ano akala mo kay Kaloy? Anong five flat?
di ba parang four lang siya?
Hoy! <laughs> Hoy, ka naman.
<laughs>
Pagka, pagka por ano ka ba?
Ano to?
Ako nga five na eh. Oh.
Parang kahit na siya kaya ni Ate Guy.
Ano to, grade five? Ay, po.
Hoy, si Ate Guy naman, five flat din siya, di ba?
Ah, di parehas din.
four eleven.
<laughs>
Oh, four eleven, almost five na.
Oo, kasi di ba talagang ganyan kasi nagulat yung mga yung mga ano, kaya doon naman nasimula na nabas na naman siya.
At bagay sa kanya yung uniform ng Philippine Navy.
Ay, oo, oo.
Oo, kaysa dun sa ano.
Sa crop top.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chica at Wendell Alvarez ay muling binalikan nila ang nag-viral sa social media
Bayan. Sila. Pero marami nagtatanong, ba't nagaganyan na si
At hindi na natin mapigilan lahat ng komento ng mga kababayan natin kasi nga nabago sila sa ginagawa ni Kaloy.
na suot na damit ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo o Caloy na nagpawindang sa publiko kung saan isa sa kanyang kasintahan na si Chloe San Jose ang nadiin sa kwento.
Oo. Diba? Kung hindi lang sila sikat, kahit na maging crop top.
Oo.
Yung crop top, okay lang yan. Kasi alam mo naman, nauso naman ng last year yan, lalo sa Amerika.
Mm-mm. Oo.
Ay, oo.
Pero may binabagayan, matatangkad na lalaki.
Oo.
Yung tama.
Tumambling ang mga tao kasi biruin mo, gold medalist natin, bigla mo nakitaan ng
Oo, naka-crop top.
Oo, nakaganon.
naka-crop top. At yung crop, yung crop top niya talaga, yung sexy talaga,
At may bag pang ano.
Kasi, oo.
Oo, oo.
fitted talaga. Pwede naman crop top na diretso yung maluwag sana, mas ano.
Oo.
Oo. Di ba yung mga tunay na lalaki talaga,
O yo.
Ay, oo, may, may tali
Oo,
binubuhol lang, di ba?
pa rito.
correct. Oo.
Tinatali lang yung kanya talaga, sexy-sexy.
Sikip, sikip, sikip talaga.
Oo.
Mm, dikit na dikit.
Impluwensya nino to?
Siyempre, nang lagi niyang kasama.
Ay, oo.
Oo, ng kanyang ano.
Oo, di ba? Si Golden Girl.
Yes, si Chloe.
Oo, si Chloe San Jose.
Oo. Kasi,
Ikaw, Chloe, kung ano-ano yung mga tinuturo mo kay Kaloy.
oo. Kasi di ba, sabi nga ni Chloe, di ba, siya ang nagtuturo ng mental health. Siya nag-aalaga ng mental health ni Carlos Yulo, di ba?
Mental health. Pero sabi niya, napaka-toxic daw ng social media.
Oo.
Sabi niya kasi daw, lahat na lang pinapansin sa kanila. Eh kung di ka ba naman, di ba?
<laughs>
Kung wala kayo ipinakikita, hindi toxic ang social media. Toxic lang kapag may napapansin sa inyo. Katulad mo, nagdamit-damit ka ba naman na, na, na nag-hello ang iyong mga nipples?
Oo. Ay, oo nga.
Eh kung sa inyo sa Australia, eh, hindi pinapansin yan, kulturang Pilipino, ang mga babae naglalagay pa ng band-aid.
Kaya ngayon,
Di ba? Para lang huwag
Ay, oo,
totoo.
makita ang kanilang naghuhumindig na dibdib.
tama, tama, oo.
Yes.
Oo.
Oh.
Kaya tuloy, sinabihan tuloy si Caloy na ututo.
Oo, uto-uto daw si Kaloy.
Oo.
Sunod ng sunod kay Chloe San Jose.
Kung anong sabihin.
Oo.
Eh parang totoo naman.
Ay, totoo naman, oo.
Di ba?
Parang,
So pag sinabi, tumalon ka sa ilog.
ay, kaya oo.
At saka yung mga TikTok nila, sayaw na sayaw. Alam silang dalawa.
Dugtong pa nga sa kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay nabanggit din nila ang napansin ng ilang netizens na ginawang TikTok ng magkasintahan na
So sa ating bayan, sila. Pero marami nagtatanong, ba't nagaganyan na sila?
At hindi na natin ito mapipigilan lahat ng komento ng mga kababayan natin.
pasayaw-sayaw sa harap ng kamera na nauwi sa kanilang tawanan.
Kaya lang,
Tama. Alam mo, huwag naman sanang ikasama ng loob, ano, ng mga
Oo.
ah, bakit may napapansin ka na ba, Judge?
nagmamahal kay Kaloy. Hindi, pagka kasi nagsasayaw siya, sa gymnastics, okay.
Oo.
Pero pag ano?
Pero pag nagsasayaw, sorry ah, baka isang araw mabalitaan na lang natin.
Hmm.
Nagkukulutan na yan dalawa na yan.
<laughs>
Diba? Baka nagkukulutan na.
Oo nga, kukulutan pero may ano, may twist, naka-split.
Ay, oo.
<laughs>
<laughs>
Hindi kasi siya, pagka nakita mo sa TikTok, sexy siya sumayaw.
Oo.
O napaka-sexy ka, lalo na yung kay Sarah G, di ba, na ano, na naging viral.
Ah, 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 ah. Yung kay Sarah Geronimo daw.
Maybe this time.
Oo.
Maybe this time.
Maybe this time na maganda. No, sexy sila, oh.
Ganon. Ay, ganon siya si Kaloy.
Maybe this time.
Maybe this time your love will find.
Talaga. Mas sexy pa kay Chloe.
Mas sexy pa kay Chloe, oo. Si Chloe nga parang matigas pa yung ano,
Naku.
Ah,
pag tumayaw.
Katawan.
ang ano lang dyan eh, kung hindi kasi sikat sila.
Kinabog si Havana.
Ay, ay, haba ng man.
<laughs> Oo.
Oo, oh, di ba? Kinabog si Havana. Mayor, are you telling the truth?
Oo, kasi napapanood ko siyempre sa TikTok eh.
Oo. Paano magsayaw si Kaloy?
<laughs> Maybe this...
Maybe this time.
Oh, ay.
Oo nga.
Gano'n.
Kumakambyo.
Oo.
May, may mga ganon.
<laughs> May ganun ba siya?
Nako, teka.
Oo.
Ayoko yan, yung ganyan.
Oo.
Baka magkatotoo na naman.
<laughs> Naku, ayan na.
Yung sa pantahan ng marami. Di ba?
Oo.
Ito sa ating bayan, nakatutulong nga sila.
At sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama ay napatanong sila kung bakit at ano nang nangyari ni Carlos Yulo ngayon sa gitna
Pero marami nagtatanong, nagaganyan.
At hindi na natin mapipigilan lahat ng komento ng mga kababayan natin.
ng kasikatan. Para sa buong kwento, narito ating panorin ang video kung saan ikinagulat ng veteranang kolumnista ang itinuro ni Chloe San Jose kay Carlos Yulo. Narito ang video.
Nga?
Hindi naman po natin minamaliit kung maging miyembro man po ng L G B T Q I A community. Ang sino man, wala pong masama.
Oo, walang masama.
Hinahangaan po natin sila at wala po silang ginagawang palso sa ating bayan. Nakatutulong pa nga sila.
Mm-mm.
Pero marami nagtatanong, ba't nagkaganyan na si Kaloy?
Oo.
Oo nga.
Di ba?
At hindi na natin ito mapipigilan lahat ng komento ng mga kababayan natin kasi nanibago sila sa ginagawa ni Kaloy. Diba?
Oo.
Kung hindi lang sila sikat, kahit na maganyan-ganyan sila, hindi naman sila pag-uusapan eh.
Ay, oo, pakialam ng publiko sa kanila.
Totoo.
Tama, oo.
Pero dahil dalawang gintong medalya po ang inuwi niya sa Pilipinas at siya'y ating sinasaluduhan, pinagmamalaki natin siya. Ayan, lahat na lang na itinuturo ni Chloe sa kanya, napapansin.
Ayun na nga
Oo.
Di ba?
eh, oo. At paano kasi si Chloe kasi nag nang-aagaw ng limelight eh, di ba?
O, ganon.
Oo, eh gusto niya kasi makapokus sa kanya.
Pero,
Toxic daw ang social media. Kung di nga sa social media, hindi naman siya makikilala.
Ay, tama.
pero ito pa, ayaw niyo daw mag-artista.
Ay!
Ha? Talaga lang, ha?
Oo.
Ganon?
Oo.
Ayaw daw yung mag-artista.
Ayaw niya mag-artista.
Oh, ayaw niya.
Habana!
Haba na. <laughs>
Oh, diba? Maybe this time.
Maybe.
Maybe this time.
Ayan. Ang galing ni attorney at ni mayor. Talaga rin naman, di ba?
Judge, husgahan mo na!
Ayan. I still don't want because I am not a book.
Ayun.
Ayun na.
Ay,
Nako, nakakaloka talaga. Ito po, dinadaan lang po natin ito sa halakakan. Pero seryoso po ito. Seryoso ito dahil parang hindi na pinahahalagahan ni Chloe San Jose kung ano ang tatak na ibinigay ni Carlos Yulo sa ating bayan.
Yun.
Diba?
tama, oo nga.
Yun yun. Bakit naman itong lalaking to? Sunod na sunod?
Oo.
Anong tawag sa ganon?
Ay, siyempre, uto-uto.
Di ba pag-ibig yon?
Ah, kasama na yun doon, di ba? Pagka nagmahal siya kasi, di ba may sinasabi nga, pagka nagmahal ka, iiwanan mo na ang lahat, di ba? Leon ang tigre ang aking kaaway para makamtan ko lang si Inday. Di ba ganon? <laughs>
Ang dami pinagdaanan, si Inday lang pala din ang mapupunta.
Ay, Inday lang.
Kasabihan sa kanila yun eh.
Ay, gano'n ba
Tawag nito, oo.
Ah, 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 mga
yun?
Oo.
Ilonggo ganon.
Oo.
Oo.
Tatalikuran ng lahat. Makamit ka lamang. Parang ganon.
Oo nga, tama.
Ay, naku, nakakaloka oh.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!